Hi guys, good morning. Ito, may ipe-flex na naman ako yung pagpalit natin ng battery ng aking relo sa wrist. So, ito guys, at kailangan natin palitan ng battery. So, ito, saglit lang. So, ito guys, nabuksan na nga natin. Ito yung takip. So, hindi lang kailangan natin guys, uh, nilente natin. So, ang battery niya S R six two six S W. So, yan ang papalitan natin. So, itetest muna natin to guys para malaman natin kung buo o hindi. So, tatanggalin natin guys. Susungkitin natin para maalis natin yung battery. So, ito guys, natanggalan natin. Itetest muna natin kung okay pa yung reading ng battery natin. So, yung ito, uh, yung nasa gitna positive, ito negative. So, tingnan natin guys. Ayan guys, point six na lang. So, dapat guys, mga one point five yan volts. So, dito natin palitan ito guys. Ito. So, kuha tayong kapalit. So, ito guys, yung bagong kapalit, S R six two six uh, S W. So, sukatan natin kung okay pa siya. So, ayan guys, one point five eight eight volts. So, okay na okay guys. So, ayun, papalitan na natin guys at ilalagay na natin dito. So, ayan guys, nakabit na natin at ilalagay na natin na yung ating takip. So, ito, uh, ilalagay lang natin doon sa may pihitan niya. Dapat nasa gitna. So, ayan guys. Tapos, lalagay natin yung takip. So, ito guys, yung pagkabit guys, nakikita nyo yan. Yan, yung kanal na yan, yung may parang kanal dito. Uh, yan yung nakalagay dito sa pihitan. So, sisentro lang natin yan guys para maisara natin. Tapos, press lang. Ayun guys. Press na. So, ito na guys. Napalitan na natin yung battery. So, buksan na natin kasi in-off ko lang. O, ayan guys, umaandar na. So, battery lang ang problema. So, ayun, at uh, ikakabit naman natin to para magamit natin. So, saglit guys. So, ito guys, na ikabit na nga natin using itong pang kuha natin sa pin. Ayan, ito kasi yung pantanggal. So, ayun. At isusuot natin guys. Pero adjust ko muna pala yung time. So, anong oras na ba guys? Ang oras guys is four A M in the morning. Alas kwatro singko.
Ay, mali. Ayan guys. In-advance ko lang ng one minute. So, ito guys, oh. Okay na guys. Oh. Diba? Oh, maandar na guys, diba? Teka. So, ayan guys, oh, maandar na, diba? O, battery lang guys. Uh, simple-simple lang na gawain ito kung kaya nyo naman. Madali lang buksan to kasi sinusungkit lang. Kailangan lang na matalas ang mata nyo para makita nyo yung bukasan dito sa gilid. Tapos susungkitin nyo na nung pangtanggal sa cover ng relo. So, yun na guys. Guys, uh, in-order ko lang to yung ating pamalit. So, S R six two six S W or yung battery na three seven seven yung code. So, ito na guys. So, meron na tayong bago suot na relo ngayon. Di ba? So, kaya pagka huminto yung mga relo nyo, huwag nyo muna itatapon at pa-check nyo muna o i-check nyo. So, para mapalitan lang ng battery. So, hanggang dito na lang po at maraming salamat. Bye-bye po.